Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin sa lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, palusong na kami nila Boss Sandy. Saka ni Choco. Sama na naman natin si Choco. <clears throat> Ayan, dadalhin natin doon sa ano, para hindi malayo yung pagsasakay natin ng mga punla. Eka! Ayan, medyo tinanghali tayo ng konti. Gawa nung uh, umahon muna tayo. Bumili tayo ulam. Ulam, ulam. Ayan, punta tayo doon sa kabila. Doon sa pinag-ano natin doon. Ah, uh, tawag dito. Dala, dala natin yung mga pula ng ano. Pula ng tira pa natin doon sa ano. Yung talbusin. Para nandun na lang. Wala naman tayong ganong ano pa ngayon. Di pa natin nakukuha yung mga binhi eh. Yan, medyo marumi yung bangka. Di pa natin nalilinis. Ay. Lumalakas yung alon ah. Kahapon din, nung umuwi tayo, malakas yung alon. Lumalakas yung amihan. Amihan. Yan mga boss, ayun yung mga pula natin. Ano pa yan? Apat at kalahati. Pag natanim natin dun yan. Siguro boss, marami-rami na yan, no? Pag gumanda yung talbos dun. Maganda kasi lupa dun. Kapag naitanim natin lahat ng baliwalo na yan, marami-rami na yan. Ah, tsaka, tara na. Tsaka. Tali mo siya. Yun na. Tsaka. Ikaw, pinabayaan na kita kahapon ha. Hindi tayo natin pwedeng hindi ano, yung pula. Aapak-apakan ng murot na yan. Kaligalig pa naman. Maligalig si Choco. Mga boss, lusong na tayo. Eh si Choco, nakatayo pa sa harap ng bangka.
Yan mga boss, dito na tayo sa farm two. Baba muna natin mga punla. Punla, punla. Hmm, choco. Choco magligalig. Choco makulit. Makulit na choco. Chocolate. Chocolate. Yung mga punla nating una. Hindi pa rin natatanim. Diyan na muna to. Diyan na muna. Laki na ng punla natin, oh. May meron din na yung ano natin, sabog natin, ah. Muna bago, bago tayo tumuloy dun. Baka pag-spray muna dito. Spray muna natin yung pinagtatamnan natin. Para bago tumanim. Yun mga boss. Napag-spray na tayo. Ayun, medyo nanilaw na ng konti. O medyo malamig pa kaya hindi pa ganong ano. Pero agad daw na maano yan, nalalanta. Parang Agroxon din or two four D. Yung talab. Mamaya nga po siguro, dilaw na yan. Tsaka, lalakad ka na lang. Ano mga boss, punta na tayo sa ano, sa farm one. Doon tayo magpahinga. Ay. Ay. Ayan nga mga boss, dito na tayo. Sa farm one. Ano ka? Dinala na rin natin yung mga paleta. Gagamitin natin dito yan sa ano, farm one.
Hmm, mga boss, kain na muna tayo. May kape tayo. Saka corned beef. Saka adobo. Pwede nang ano yan, pagsabayin. Al al almusal tanghalian. Ito tanghalian talaga natin. Tapos yung corned beef. Dami pa naman. Hindi kaya nag-iwan si boss dito. Karami.
Hindi yan.
Pinadala ata lahat ng corned beef sa atin ah. Kaya na muna kami Boss Andy.
Ayo.
Ah, yung makina natin, pinadala natin. Dinala natin dito sa taas. Yung maliliit na pilapil dito ay pinitak. Pag natapos yun, dadalhin natin sa gitna. Papunta doon sa dalawang hektarya doon kay tatay. Tapos hanggat nagpapatubig, lilinisin namin yung mga ano dito, mga pilapil. Yung damo nun, ikakalat na namin sa linang para pag rinoto, hindi nakataipon. Hindi naman gaano makapal yung ano eh, yung
Pulo-pulo lang.
ano sa pilapil. Pero ito, ang mga pilapil na to, nung unang bago magmawer, na ano na namin ni Boss Andy. Kaso, <laughs> yun, may tira-tirang pa konti-konti. O, na busy tayo sa ano, uh, sa farm two. Nag-umpisa na tayo doon, kaya di na natin na kuha ang na grass cutter. O ngayon, ano muna tayo? Uh, papilapil natin, tapos paroto. Tapos pwede na tayo maglinang nun. Unahin natin yung dalawang hektarya. Yung nandito sa gawin taas para dalawa kasi ano natin eh, binhi natin. Dapat ano, puro siten yan, kaso wala tayong nakuha siten. Kulang. Dapat ang ano natin, uh, twenty-eight ang binhi sa bali anim, anim na hektarya. O nakakuha lang tayo twenty. O kaya yun. Una na natin ano to, mga isang linggo. Magsasabay na rin yung siten saka yung poroto. Saka isa pa, uh, nag-ano na si Apong Carling doon, doon sa tabi ni tatay. Doon sa dalawang hektarya. Nakasabog na. Kaya ito na muna yung ano namin ni Boss Andy, yung bali walong binhi. Tara, kain na muna tayo. Kape, kape, eh. Talagang black coffee.
Ay, sarap. Tsaka, ah, yung pinakain ko sa'yo kahapon, di mo inubos. <laughs> Yun mga boss. Ah, hindi na naman tayo nakapag-vlog. Tanghali na. O yun na, nag, dahil inayos namin yung mga hose ni Boss Andy, nakita namin yung medyo makapal na ayaw ma, ano, masunog. Kaya pinag-iipon namin. Ayan, uh, doon sa tapat ng kalabaw si ni Lena. Ayan, kung napapansin nyo yung umuusok na yun. Doon kami nag-ano kanina. Tapos, yan. Tapos na rin yung ano, dito. Yung sa taas na to, na tubigan na. Tapos, ayan. Dinala na namin doon sa dalawang hektarya. Yung isang banos lang yung anin muna natin. Patutubigan. Ayan. Ewan ko lang makakapunta ngayon si Perper. O, may tatlong, ano daw, bali anim na sukat. Or anim na hektarya yung naisabay na ano ngayon. Uh, pilapil. O sabi ko nga baka bukas na siya makapunta dito. Gawa nung, yun nga. Bali anim na hektarya yun. Tapos dito apat na hektarya. Dito sa atin siguro kung ah hindi, baka isang hektarya lang hindi ma pag lumusong siya ngayon mamayang hapon or bukas. Baka isang hektarya na lang yung hindi natin mapipilapil, mapapapilapil. Gawa nung hindi natin mapatubigan yung nasa tabi ni Apong Carling. Kasabay nung sabog natin yun. Apat na araw pa lang. Baka magkatagas. Nakakaya naman. Gagas cutter muna ni, ni Boss Andy. Para matapos na yung ano na yun. Yun sa mga pilapil. Ay, ka. Let's go na. Yan, mabas yung tubig. Pinatay namin. Nagkaroon ng bitak doon sa ano doon, sa gawing bungad. Hmm. Kaya pala mahina gawi dito. Nagkabitak doon sa bungad doon. Hmm. Tutubigan na yun. Ayun yung naano natin kanina, nasunog natin. Yung pagpulo-pulo niya. Eh, gagrass cutter muna tayo.
Yan mga boss. May ano natin yung hanggang doon sa may kalabaw kay Magda. Hanggang doon sa dulo. Ayun yung medyo makapal. Ayun, inipon natin. Dahil may kasamang tuyo naman. Ayan, nasusunog. Maganda masunog pa. Mausok nga lang, pero nasusunog siya. May buhay kasing ano dito. Ayan, inipon natin. Kaya natin sinunog. Yan mga boss. Pinunta natin natin yung mga ganito kakapal. Ayan. Uh, po, ano na natin. Mamaya ipunin natin yan. Patawin na natin ng konti. Sa tanghali na rin. Pahinga muna tayo. <clears throat> Yan. Pumunta natin yung makapal na yan. Para din na mahirapan yung roto. Basta hindi, wala nang gasolina siguro yan. Nandun na. Ito, pag nag-grass cutter ng ganito, maipon lang, masusunog sigurado. Dahil may kasamang tuyo. Yan, mabas. Oh, pinatay na muna natin yung makina. Marami nga yung ano doon, makapal. Mababasa. Doon sa gawin dulo. Doon sa may dulo na yun. Doon sa pinagano natin ng hose. O, bukas na lang natin hanggat ano. Hanggat nag-grass, uh, nag-grass cutter tayo. Bukas natin paanda rin. Tapos si Perper ayun, nandun sa gawi doon. Doon sa may tapat ng ano na yun. Namimilapil din. Bukas na siguro mapupuntahan to. Halanganin na eh.
Yung inaano natin kanina, ang pupunta namin ni Boss Andy ngayon. Isang karga lang siguro yun. Pwede na yun. Nayari na. Dala tayong tubig. Kasi pagkatapos natin ng grass cutter, sabay sunog. Wala yung masyado dito sa kubo. Nasa dulo tayo. Yan, boss. Sasarap na si Boss Andy. O tayo, itong makapal na to ang kakanain natin. Pilapil yung kinakanain niya na yun. Yan mga boss. Tapos na natin yung ano na to. Ayan, naubos na yung ano, yung papulong-pulong makapal. Yung dalawang pitak na tayo yung balisuso. Yung ano na lang yan. Yun, mas madalang yung nandun eh. Papulo-pulo.
Alas kayo dito pare.
Ayun, kanina lang na ano yan. Pero nasusunog siya. May kasamang ano kasi, tuyo. Ito siguro bukas na lang umaga. Ay, tanghali. Pero tingkaya nga. Meron sa danong.
Pare, dala yung grass cutter ko, nag-snake dive yung darami, reti ko. Nagdarang. Gidalong mo rin eh. Lulub na rin palang maglabor niya.
Wala talagang makukuryente kapag may tubig. Pag wala nga lang tubig, pag dumikit sa lupa, lalo na kung medyo basa yung lupa, nagaground nga.
Ayan din oh.
Wala nang talim yung ano ko, tal yung talim ng grass cutter. Ano, wala na ano. Papurol na. Pero siguro bukas na lang makakapunta dito yan. Nandun pa.
Bukas.
Ha! Nakakaingal. Ayan mga boss. Pinag-iipon na namin ni Boss Andy tapos sinulog na namin. Baka umulan pa eh. Nasusunog naman kahit na paano basta nilagyan ng medyo tuyo. Ayan mga kalabaw natin. Oh. Ay, si Lena. Nakawala. Na ano yung ano niya mga boss, yung tawag dito. Yung tulos. Yung soga niya. Na napunta sa pinagsigaan. Ayan, naputol. Lena! Ayan, palapit sa atin. Ah, malapit lang pala sa ano. Ay, malaba din. Dudugtong natin doon sa soga niya.
Malapit lang. Dami pa lang isang di pa. Oh, wala eh. Si Boss Andy, nagsusunog pa doon. Hindi pa tapos. Paano nga natin ito kalabaw? Lagay natin doon. Psst! Yung kung ano, yung grass cutter pa isusuruin mo yan eh. Tignan mo. Psst! Huh! Ikaw! Malaki na sila yun, no? Ayun, oh. Ayun yung kaputol. Isang metro ang natanggal doon sa ano. Yun oh. Malinis na. Kanina maano yan, madami. Ah, uh, yun oh, may mga ganyan, di na namin ini. Kinana ni ano yan, ni Boss Andy. Yun talagang makapal lang. Ayan, malinis na. Na ano na rin natin yung kalabaw gawin doon. Yan, wala na si Aring Araw. Saka tahimik na dito sa Ortiz.
Tayo na lang yata nandiyan ah.
<laughs> Tayo, tayo na lang nandyan. <laughs> Alas singko na kasi eh.
Saka nasunog naman natin lahat.
Nagkakatubig na kasi eh. Ayan o, nagkakatas na. Kaya napilitan kaming sunugin na ni Boss Andy. Ayan, nagkakatubig na. Baka pag nagkatubig pa yan, nagkakatas, lalong hindi natin masusunog. Ayan. Tara tayo sa kubo. Makapagkape muna bago umuwi. Nanlalambot ako. Ay. Wala na rin si Perper. <laughs> Uwi na. Bukas na lang pupuntahan niya. Yung pina... Ah, ano natin? Pina... Tawag dito. Kinakain ng inahin yung ano, yung tuyo. Ni Magda. Tara, sa kubo na tayo magpahinga. Para makapagkape bago umuwi. Yun, mga boss, pauwi na tayo. Ayan. Nauuna pa kay Boss Andy si Choco ah. Choco, maiwan ka na. Diyan ka na lang. Ayaw magpaiwan, no? Ah, ayaw mo maiwan dyan. Hindi magpapaiwan yan. Saka kawawa. O sana nandyan tayo. Di ba, Choco? Ah? Diyan ka na lang! Pupunta pa dito. Dami ng bangka natin. Malinis bukas.
Chocolate! Maligalig si Choco eh. Kala maiiwan lang ng maiiwan. Uwi na po tayo. Ayun na. Lumukso na. Ah, hindi nakalukso.
Oo, ma.
Ah!
Magaling kang ano ka.
<laughs> Ay go. Lukso, Choco. Nakalukso agad si Choco ah.
Ako, iwan mo kami.
Agad nakalukso siya. Ay, nandito na po tayo. Salamat po at walang nangyari sa atin. Ah, pauwi tayo ng ma uh, matiwasay. Kahit na pagod, pagod, ano, okay lang yan. Tulog lang natin yan. Bukas wala na. Panibagong pagod na naman. Importante eh, walang nangyayari sa atin. Di baling pagod. Pagod pa rin. Yun mga boss. Ayan, pauwi na tayo. Ayan. Dito na lang muna siguro namin tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin. Uh, yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita na lang po tayo. Next upload. So bakit yung katawan natin sa pag-grass cutter?